What's up mga kalapatids? Papakawalan na natin yung loft visit natin. So ito siya. Okay, doon natin papakawalan sa dulo. Sa ganun eh maluwang yung pakawalaan. So tara, punta tayo. Okay. So napakain ko na nga. Tsaka napainom para sa ganun eh may lakas siya para pag umuwi. And then nang matuwa na rin yung ano, yung amo niya. Kainit sa probinsya dito sa San Leonardo, Nueva Ecija. So ayan, kita nyo mga kalapatids, napakainit dito. Napakailap niya oh, galaw siya ng galaw. Grabe. Papagod na siya. Sigurado matutuwa yung amo niya kasi makakauwi na siya. Pero sigurado nag-alala siya kasi nga ilang araw na wala. Oh no. So andito yung kaibigan natin kalabaw. Nakaabang na naman. Ayun sa gilid. Sobrang init. Ayan oh. Ayan, pagod na pagod. Aray ko. Ayan oh. Napakain ko na siya. So papakawalan na natin ngayon. Ito na naman kaibigan natin kalabaw oh. Kumusta ka na?
Mabuti naman.
Oh, lalapitan. No, no. Okay, dito natin papakawalan sa maluwag. Yan. Ayan mga kalapatids. Init. Okay. So, pamaya-maya. So, papakawalan na natin. Nakauwi na siya. Okay.
Yun, dumiretso doon. Papuntang Cabanatuan. Ito, bumabalik. So, ayun mga kalapatids, na i-release ko na. Sana makauwi na siya. Then, matuwa na rin yung boss niya. Kasi sigurado nag-isip kung saan napunta <laughs> yung kalapate niya. Para rin maramdaman niya yung pag-alala pag nawawalan ng kalapate. So ayun mga kalapatids, nai-release na natin. Nagtataka kayo mga kalapatids, lagi ako dito sa ano na to, location. Dito sa lugar na to. Madalas ako mag-vlog dito. Kasi sobrang tahimik. Kumbaga wala masasagap na maingay. Kasi maingay dun sa ano namin eh, dun sa bahay. Kaya dito ako. Ayan, napaka tahimik, lilim. Kaya pag nag-vlog ka, yung boses ko lang maririnig mo. Talaga. So, ayun lang. Okay mga kalapatids, batiin na natin yung mga nagpapabate. Okay, shoutout nga pala sa Ebasco family, kay Alfred, and then kay Jem Mamaril from Saudi Arabia, kay Super Mike, kay Daryl Jake Salili, Pretofian Love, ayan, kay Cedric Artiaga, kay Louie Gabriel, ayan, Aldrin Permanes, Taif, Saudi Arabia, ayan, hello dyan sa Taif, Saudi Arabia, tama ba yung pronunciation ko? So, kamusta dyan yung mga kalapatids natin dyan sa Taif, Saudi Arabia? Kay Renmark Landero, ayan, kay Cedric Delgado, ayan, Marieta Bondoc, Alan Cabral, kay Hans Christian Arroyo, kay Daniel Paraso, Paul J. Carlos, kay Jesse Balotro, Rafael Miguel from Zaragoza, Nueva Ecija, ayan. Hello dyan sa mga taga Zaragoza, mga pansier dyan. So, taga dyan talaga ako sa Zaragoza, dyan ako lumaki. Okay, kay Christian Kim Subsuban, kay Vince Torres, kay Paloy TV, Rafael Cabial, Prince Brian Silva, Kay John Michael Sibal, John Peter Dramayo, Renmark Landero, Daryl Q from Italy, Nelson De Leon, ayan. Martinez Lop, sa anak ni Sir Darren na si Daniel at sa asawa niya na si Teresa Barrios, ayan, Jerome Jusay o Husay, Aurelio Aquino, kay Corpus Lop, Renante Daging at sa tropa niya na si Ramil Deluvio. Family Aguilar from Santa Barbara, Pangasinan. Hello po dyan sa mga taga Pangasinan. Kay Pace Pace Lop, kay Xavier o Xavier Lop, Camarin, Fly Voice, ayan. Kay Aguilar Bakery Lop, ayan, dyan sa Tarlac. Hello dyan, sir. So, ayan mga kalapatids, nalalapit na yung derby namin. So, isang training na lang sa Bagabag, Nueva Vizcaya. So, Sunday yan. Sana makatagpos o makadulo yung tatlo nating natitirang Warriors. So, good luck sa ating lahat mga kalapatids. Ayan. So, ayun lang mga kalapatids. Maraming maraming salamat nga pala sa pagtutok sa aking YouTube channel. O happy 10K subscribers na tayo mga kalapatids. Salamat sa inyong lahat sa suporta. Masayang masaya ako kasi dumadami na tayo mga kalapatids. At diyan nga pala sa ano, muntik ako na makakalimutan sa haters ko. Ayan, nagko-comment siya lagi sa akin eh. Maraming maraming salamat sa iyo kasi pinapanood mo pa rin yung videos ko kahit na hate na hate mo na ako. Pinapanood mo pa rin videos ko. Maraming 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 salamat sa iyo. Kung wala ka, syempre, bawas yun sa views ko. Maraming maraming salamat. Kahit ano sabihin mo sa akin, wala akong pakialam. So, nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko. Then, syempre, kumikita ako. Maraming maraming salamat sa inyo. So, ayun mga kalapatids. Okay, i-drop nyo ulit yung ano, mga magpapa-shoutout. I-comment nyo na sa baba. So, okay na. Okay, maraming maraming salamat ulit mga kalapatids.